Sa video na ito mga kapaps ay isi-share ko sa inyo kung paano mag-regrind ng valve na mano-mano lang. Okay, pero bago natin simulan mga kapaps, intro muna tayo. Welcome to EDF channel mga kapaps, no? So sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo mga kapaps kung paano mag-regrind ng valve, no? Itong valve na to ay medyo may singaw. Loose compression siya, mahirap mag-start. Anyway, pang trail bike to mga paps. Naka-cams na to at naka-stroke up na rin. So na-test na to, nilagyan ng gasolina yung exhaust at saka intake ay may singaw siya. Lumabas yung gasolina dito, no? So ibig sabihin ay loose compression. Kaya kailangan nating mag-regrind, no? So ngayon ay gagamitin natin dito mga kapaps ay yung grinding compound. Kasi hindi pwede mag loose compression yung mga motor natin mga paps, no? Kailangan talaga nating masolusyonan yan. Okay? So ito na yung grinding compound mga paps. So, yun yung itsura niya. So ngayon ipapakita ko sa inyo mga paps kung paano to gawin na hindi na kailangan ng drill, no? Yung barina. Yung ibang ginagamit nila yung barina, no? Pero ito ay kamay lang, no? Ikot-ikutin lang natin gamit ang kamay natin. So yun, lagyan muna natin ng grinding compound. Okay. So ito na siya. So kayang-kaya nitong gawin mga paps, no? So ito na siya mga paps. Tapos isalpak na natin siya dito. Okay, salpak na. So itabi muna natin yan. Okay. So ang susunod natin gawin ngayon mga paps, itong hose na to, hose to sa carb, no? So isalpak lang natin to sa dulo ng valve, no? Yan, isalpak lang natin siya. So next mga paps, maghanap tayo ng bagay na kakasya dito sa butas ng hose, no? Pwede yung screw driver. Yan, ginagamit ko. Isalpak nilang, gagaya nito. Yan. So pwede na natin ikutin. Ayan. Yan, ikot-ikot lang. So hindi na natin kailangan ng mga power tools, mga electric tools dyan, no? So lalo na't pag nasa bahay lang tayo, so magawa natin to mga paps, no? Simple lang. Yan. Ikot lang ng ikot hanggang mawala yung singaw niya. Okay.
Yan. So kaya nyong gawin to mga paps kapag may problema yung valve nyo. So itong trail bike na to ang kabitan ng niregrind na head, no? Ito po siya. So naka stroke up na to mga paps, no? At saka naka cams na rin. Yan. So yung ginawa na lang ang hinihintay dito. Andar na to mga paps. Kunting sikap na lang nitong pangbakbakan ni Bossing. Okay. So shout out pala kay Boss Lindon, yung nagmamayari ng shop. So nandito lang kami sa Kaijukan, Valencia mga paps, yung location namin. Okay. So ito ay bago ng manubela niya mga paps. Yun. So ready na to mga paps, itong manibela na to. So itong isang project namin ay hindi pa to tapos, pero na-repaint na to mga paps, no. Na-repaint na yung chassis niya, tapos na na-repaint, at saka yung engine niya na-repaint na rin. Matagal na kasi ito nakalubog mga paps, no. So tapos na itong na-overhaul at na-repaint na rin. So ready to kabit na yan mga paps. Okay, so ito po yung ginawa natin, mamaya na yan. Anyway, ito pala yung carb ni Bossing, no? 24mm na Keihin. Okay mga paps, maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang muna tayo kasi medyo humaba na yung video natin. So maraming salamat po sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to.